Magandang hapon ng Lunes. Ah, Lunes bagang. Hindi naman Lunes eh. Miyerkules. Ano? Magigisa tayo ng ano, magagata tayo ng sigarilyas. Yan, magagata tayo ng sigarilyas na may kasamang konting talong. Ito yung sili. Andito na yung bawang at saka sibuyas. Yan. Bawang at saka sibuyas. Yan o. Lagyan na natin ang sigarilyas. Gigisa muna natin bago natin gagatan kasi yung gata, isang niyog ang binili ng asawa ko eh. Hindi isang niyog. Kaya, gigisa muna natin. Ayan. Hinaan natin ang apoy para hindi masyado masunog. Laman ng panghawak. Mainit. Ang ating panghawak. Panghawak natin ay ano ay sirambrit. Ayan. Bumili po ng sigarilyas ang aking asawa. Sabi siya magluluto, hindi pala. At ako rin. Ayan. Ayan po. Ganyan lang ang pagluluto niyan. Gigisa-gisa mo lang yan. Natin ang Magic Sarap. Wala. Walang Magic Sarap. Mas natin ang paminta. Ayun pala ang paminta. Diyan lang po yung anong yan. Diyan lang po kayo. Hindi ko mahawakan ang cellphone. Kasi wala akong handler. Ito po, paminta. Lalagyan din ninyo ng paminta. Para masabing may paminta. Ayan o. Lagyan po natin ng kaunting tubig habang tayo nagpapaga.
Habang papagain po natin yung gata, lalagyan ng tubig para hindi masunog. Ah, hindi pala paga. Asa nga, papagain nga pala. Lagyan natin dito yung paga, nyug. Yan, lalagyan natin yung nyog. Kakaunti po ito eh. Pero pag yung ano, pag marami ang nyog, kahit hindi na kayo mag-ano, magisa. Pero masarap din pag yung kahit igisa. Masarap din. Pa natin yan ha. Wala pang asin yan. Lagyan natin ng konting asin. Yun. Sabay paga. Sabay papagain natin na itong nyog. Ito oh, nyog. Yan na po ang nyog. Pagain natin yan. Dali lang po ah. Lalagyan natin ng tubig. Yan. Yan. Yan po ang tubig. Yan, ganyan karami ang tubig. Isang gata lang naman, isang piga lang. Diyan kayo. Talsik ang sabaw.
Kailangan po
Ganyan lang ang pagpapaga. Hintay-hintay lang po tayo ng kalahating o kanting oras. Maluluto na yan. Luwi natin. Parang asin. Mano na, nalalaglag pa. Matunaw na ang asin. Yan. Oh. Ha? Ganyan po ang pagluluto. Ako po kasi sa taga Marinduque, masarap talaga magluto ng ano, ng ginatan. Paano natin pasarapin yan? Sigarilyas. Yun, pinigana. Kuhain natin at mainit yan. Ayun na. Uusok-usok na siya.
Yan. Okay. Napiga na natin. Yan na, oh. Dali lang naman lutuin tong ano, sigarilyas. Madali lang lutuin. Tapos po, pag kumati na siya, doon sa nilagay natin tubig. Yan. Yan po. Pag kumati na siya, lalagyan natin ang mahiwagang pampasarap. Yan po, naririnig niyo po ba yun? Sagitsit na. Sagitsit na. Papakati-katiin lang po natin sa tubig yan. Papatuyo-tuyuin. Tapos lalagyan natin ng konting pampalasa. Alam naman ninyo yun, pampalasa. Baka naman. Yan. Tapos, lalagyan na natin ng gata. Ayan ang gata. Ito ang tinatawag na kakang kakapatutumba. Kakang gata. Isang gataan lang. Yan, wag ninyong haluin. Pag nilagay nyo na, wag niyo muna ninyong haluin. Para hindi mag-ano. Yan. Po, yan muna kayo. Trisha May! Wala! Trisha May! Trisha May!
Pangayo mo kay papa mo, panhugas pinggan. Kay papa. Wala man ako kung ano. Kain da, hugas pinggan si papa. Ito, mapili ka.
Yan, makulo-kulo na ng kaunti. Pihitin natin. Saka po, huwag po pati ninyong tatakpan. Ganun. Huwag niyong tatakpan pag bagong lagay ang gata. Pag kumukulo ng kaunting ganun, ayos na yun. Hintayin natin siyang tumuyo ng kaunti. Bango. Pag ang sigarilyas talaga ay bagong ano, ang bango. Yan. Tikim. Baka kulang sa asin. Ayos. Kulang sa asin. Ayos na. Ayos na yun. Ano po, oh. Kumukulo-kulo-kulo na. Yan. Pakakatihin natin ngayon yan. Yan, oh. Yan. Yan po ang pagluluto ng gulay na sigarilyas. Yan po, masarap. Po. Luto na po yan. Ganyan lang ang paggulay. Po, marami pong salamat sa inyong lahat. Ba, yan ang matay. Ayaw mamatay na cellphone?